Sa Aqeedah, dagdag ko lang sa Aqeedah para mas maintindihan nyo. Sa Aqeedah, ano man ang binanggit na Allah na katangian niya sa Quran, huwag ka na magtanong. Ito gusto ko lang i-insert kasi alam ko yung hindi ko subject sa inyo Aqeedah eh. Ang Allah mayroon siyang katangian na gawa, mayroon siyang katangian sa sarili niya. Anong sa katangian sa sarili niya? Sifa dhatiya wa sifa fi'liya. Sifa dhatiya, katangian niya halimbawa, may mukha siya, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, bal yadahu mabsutatani. Ang Allah subhanahu wa ta'ala may kamay, dalawang kamay. Ang Allah may mukha, ang Allah may talampakan, ang Allah may daliri. Ang Allah mayroong daliri. Ngayon, idagdag insert ko lang to Aqeedah. Tayo, pag binanggit ang katangian ng Allah, ang original niyang literal na, literal ang kahulugan. Naintindihan? Sinabi ng Allah na mayroon siyang daliri, Inna qulubal ibadi bayna isbi'aini min asabi'ir rahmani yuqallibuha kayfa yasha. Ang mga puso na ng alipin ng Allah ay nasa mga daliri ng Allah. Naintindihan? Nasa daliri ng Allah. So ang Aqeedah natin, pag ang Allah subhanahu wa ta'ala mayroon siyang daliri, huwag ka na magtanong. Huwag ka na magtanong anong itsura ng kanyang daliri. Huwag kang magtatanong. Kasi hindi mo pwedeng i-describe ang hindi mo nakita. May daliri ang Allah, may talampakan. Take note, pag sinabi niyang daliri, huwag mong dagdagan, huwag mong bawasan. Huwag mo rin palitan ng meaning. Pag sinabi niyang daliri, huwag mo nang dagdagan, may kuko. Di ba? May palad. Huwag mong dadagdagan. Kasi ang Aqeedah natin, kung ano lang ang binanggit ng Allah, hanggang dyan ka lang. Naintindihan?
Ustad, pwede rin sabihin na parang kawangis ng tao.
Hindi pwede.
Pwede rin.
Hindi pwede kailanman. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay walang kahalintulad. Pag sinabing walang kahalintulad, huwag mo sabihin parang tao. Subhanallah. Kaya itong mga ibang sekta, katulad mga kapatid natin, mga Asha'ira, Maturidiyya, sabi nila, bakit niyo pinagkatawang tao ang Allah? Sinong nagsabi na pinagkatawang tao natin ang Allah? Sinabi lang ng Allah may daliri, may mukha, may kamay, pinagkatawang tao natin? Bakit ang kambing? Hindi nila sinabi pinagkatawang kambing.
May kamay din.
Ang kambing may mukha, may talampakan, ang kalabaw, ang manok, di ba? Bakit naisip nila, subhanallah, never natin iisipin na ang Allah ay problema yung utak mo eh. Kumbaga yung utak mo lumilipad. Subhanallah, ang Aqeedah natin, kung ano ang sinabi ng Allah, yun. Tapos, ano pang tanong?
Walam yakul lahu kufuwan ahad. At hindi naihahalin tulad ang Allah sa anuman sa kanyang nilikha. Tapos, laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Ang Allah walang kahalintulad anumang bagay. Wa huwa as-sami'. Anong ibig sabihin ng sami'? Nakaririnig. Al-basir, nakakakita. Nakakakita ka hindi? Nakakarinig ka hindi? Hinalintulad ba kita sa Allah? Walang paghahalintulad. Sabi nila, ang Allah, kasi ang mga Asha'ira, Maturidiyya, naniniwala sila na pito lang ang pwede mong paniwalaan. Hindi na nila kayang ibigyan ng ibang meaning. Lahat, hindi ba ang Allah may kamay pero hindi kamay daw yun. Ang Allah may mukha, hindi daw mukha yun. Saan nila kinuha ang meaning nun? Walang dalil. Paano mo paniwalaan? Hindi mo naman pwedeng bigyan ng tafsir ang katangian ng Allah kung hindi na pinaliwanag ng propeta. Tama ba ako? Ang propeta, nung binanggit ng Allah, ng propeta sallallahu alaihi wasallam, binanggit ng Allah kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung mukha, naintindihan ba ng propeta ang mukha? Hindi. Ang mukha, naintindihan ng mukha o hindi?
Pero yung
Naintindihan na nila ang salitang mukha. Pero ang itsura, hindi alam. Kumbaga, huwag ka na magtanong. Pag sinabi sa'yo mukha, huwag ka na magtanong. Mukha na naaayon sa kanyang pagkapanginoon. Huwag ka na magtanong. Ibig sabihin, pag hindi na ipinaliwanag ng propeta, yun na yun. Yung mukha na yun, pero hindi natin alam ang itsura. Pag sinabi ng Allah na meron siyang kamay, yun na yun. Wala nang paliwanag. Ba't mo pa ipaliwanag? Kung hindi naman binanggit ng Allah na ipaliwanag mo yun. Kasi literal yun. Maliban lang kung may dalil na hindi dapat ipaliwanag, sabihin na literal kasi hindi sinaayon. So sila, pinapalitan nila na meaning yung kamay, hindi dapat daw kamay. Kasi parang sinabi mo parang tao. Eh pag sinabi ko bang ang Allah may paa, ay may talampakan, ang kambing may talampakan, pinagpareho ko. Pag ikaw, halimbawa, ang kambing may talampakan. Ang talampakan mo ba at kambing, pareho? Hindi. Tama? Ikaw nga, hindi nga pareho ang talampakan mo at kambing eh. Yung Allah pa kaya? Di ba? Tayo nga hindi magkahalintulad sa parehong nilikha, paano pa kaya ang tagapaglikha? Ganun lang kadali bro, ang akida natin. Huwag ka na magtanong, sami'na wa ata'na. Pero sabi nila, pito lang ang paniwalaan namin. Ibig sabihin, hindi na nila kayang bigyan ng ibang meaning yon. Ang Allah ay al-haya. Iniisbat nila ang Allah ay may buhay. Ikaw, mayroong buhay, wala? Oh, so iniwasan talaga nilang may halintulad ang Allah sa tao, pero hindi nila na kayang iiwas yung alhaya na buhay-buhay mo, tapos paano yun? Eh di, ikaw rin ang nag-violate sa ano, sinabi mong paniniwala. Al-Qudra, ang Allah may kaya, may kapangyarihan, may kakayahan. Ikaw din naman, mayroon din, di ba? Pero limited lang yung kakayahan mo.
Ang Allah ay nakakakita, nakakakita ka rin. Eh, may pagkapareho ba dalawa? Wala. Walang pagkakapareho. Pareho lang ng pangalan na binanggit pero magkaiba ng kakayahan. Kaya ganun ang akida natin. Naintindihan? So, yun ang akida natin. Huwag ka na magtanong anong itsura at huwag ka na magdagdag kung hindi niya binanggit. Pag sinabing kamay, huwag mo nang dagdagan. Kasi mga pilosopo, kung may kamay, ibig sabihin mo may siko. Astagfirullahaladzim. Paano mo naisip yung siko? Ang akida natin, take note, kung ano lang binanggit ng Allah sa Quran, hanggang dyan ka lang. Kung ano yung binanggit lang ng Allah sa sarili niya, yun lang ang paniwalaan natin. Kung ano lang ang hindi binanggit ng Allah, ito hindi natin titigil tayo. Hindi natin, ibig sabihin, pag hindi niya sinabing wala siyang kamay, ay wala siyang, halimbawa, binanggit niya na wala ito sa katangian niya, ganun din, paniwalaan natin na wala yun sa kanyang katangian. At kung hindi niya na binanggit, tatahimik tayo. Ganun lang kadali. At hindi ka pwedeng magbigay ng meaning na hindi niya binanggit. Naintindihan? Ganyan ang akida natin. Okay?